Hello mga human beings! So for today's video nga ay tuturuan ko kayo kung paano ba mag voiceover gamit lamang ang cellphone. Napakadali lamang ito, kaya magsimula na tayo. Ang una nyo dapat gawin ay i-download nyo itong app na ito. Ito ay Capcut. Ito yung app na ating gagamitin dahil napakadali lamang nitong matutunan or gamitin. So pagkatapos nyo itong ma-download, ay punta na tayo sa app na Capcut at ayan, i-press nyo lang itong new project para makagawa tayo ng bagong video. At ito, lalabas din inyong videos. Piliin nyo yung inyong videos na gusto nyo i-voice over. And then, i-press nyo lang itong add. At heto nga yung aking video na i-voice over. Ipapadinig ko sa inyo muna yung original na audio nito.
I am Barbie world. You can touch my hair. You can brush my hair. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Ah, ah, ah. Ooh, ah, ooh, ooh, ah, ooh, ooh, ah, ooh, ooh, ah, ooh, ooh.
So ayan, sana nag-enjoy kayo. <laughs> So ngayon, ang gagawin natin para maalis ang original na audio or background na ito ay i-mute natin ang original na audio. Kung mapapansin nyo, meron dyan ang speaker sa gilid at nakasulat na mute. I-click nyo lang yan. Ayan. Kapag pinilay nyo na ito, wala na kayong madidinig. O, diba? Wala na kayong nadidinig dyan. So ngayon, kung gusto nyo naman ay babaan lamang ang volume or hinaan lamang ang volume ng pinaka-original na audio, ay ituturo ko din sa inyo. So ngayon, ang gawin nyo lang, i-click nyo lang itong video at may lalabas dyan na volume. And then, ayan, pwede nyo na itong laro-laruin kung gusto nyo hinaan lang yung
I am Barbie world. You can touch my hair.
pinaka-original na volume. Ayan. At kung gusto nyo naman na lakasan pa, ay, ayan.
I am Barbie world. You can touch my hair.
O, diba, napakadali lamang gamitin ang app na ito.
You can brush my hair.
So, ayan, ang gagawin ko dito ay mute ko lang kasi nga tayo ay mag-voice over. So, pag okay na, ang gawin nyo lamang dito, yung nasa gilid na may check dyan, ay i-click nyo lang yan. So, ayan. So, ngayon ay magsisimula na tayong mag voice over. Ang next naman natin gagawin para makapag voice over ay i-click nyo itong add audio. And then may mic dito, hanapin yung voice over, i-click nyo ito. Itong blue mic, i-click nyo na ito. And then may counting ito ng 1, 2, 3. And then maaari na kayong mag voice over. Try ko.
At heto nga guys, meron ako ditong bagong halaman. Ang tawag nga pala dito ay money tree. May nakita kasi ako sa TikTok na swerte daw ito sa bahay, kaya ibinili ko na ito. Kaya akin itong susubukan kung swerte nga ba. At pagkatapos nyo mag voiceover para ma-save ito, ay i-click nyo lang itong may check sa gilid na ito. Ayan. Kapag na-click nyo na ito, ay na-save na yung inyong na voiceover. So, pakinggan natin. At heto nga guys, meron ako ditong bagong halaman. Ang tawag nga pala dito ay money tree. May nakita kasi ako sa TikTok na swerte daw ito sa bahay, kaya ibinili ko na ito. Kaya akin itong susubukan kung swerte nga ba. At kung gusto nyo nga palang ibahin yung boses nyo, ay ituturo ko din sa inyo. Ang gagawin nyo lamang dito ay i-click nyo ito, yung binoise over nyo, and then i-click nyo itong voice effects. At ito lalabas itong mga to. Pasensya na kung Korean yung iba. Pero pag English yan ay madali nyo na yang matututunan. Tapos ay kiklik ko lang dito ay itong funny. Yan yung para mga funny voice ang aking gagawin. Tapos mamimili lang ako na isa dito.
At heto nga guys, meron ako ditong bagong halaman.
Ayan. At ito nga pala ay maaari nyo itong laro-laruin.
Ang tawag nga pala dito ay money tree.
Nasa sa inyo na kung anong gusto nyong tono or paano ba, boses ang gusto nyo dito.
May nakita kasi ako. At heto nga guys, meron ako ditong bagong halaman.
So ayan, adjust, adjust nyo lang yan.
At heto nga guys, meron ako ditong bagong halaman.
At marami pa kayong pagpipilian dito kung ano ang gusto nyo.
Ang tawag nga pala dito ay money tree. May nakita kasi ako sa TikTok na swerte daw ito sa bahay.
Kaya nasa sa inyo na kung anong gusto nyo. Pero kung gusto nyo ay yung original na voice over nyo ay maaari naman.
Kaya
At heto nga guys, meron ako ditong bagong halaman.
So, ayan.
Ang tawag nga pala dito ay money tree.
At kapag nakapamili na kayo ng gusto nyo ditong voice effect, kunwari namili kayo ng voice effect, ang gagawin nyo lamang dito ay i-click nyo lang itong may check sa baba para ma-save ito.
May nakita kasi ako sa TikTok na swerte daw ito sa bahay kaya ibinili ko na ito. Kaya akin itong susubukan kung swerte nga ba.
Ayan. At guys, ituturo ko din sa inyo kung paano ba mas smooth or mas magandang pakinggan ang inyong voice over. Ang gagawin nyo lamang ay i-click nyo itong reduce noise and then yan, i-turn on nyo lang.
At heto nga guys, meron ako ditong bagong halaman. Ang tawag nga pala dito ay money tree.
Magiging smooth or yung iba pang hindi clear na ingay dyan ay mawawala.
May nakita kasi ako sa TikTok na swerte.
And then, para mawala itong Capcut na logo sa dulo, ang gagawin nyo lamang ay i-press nyo ito. Ayan, and then may lalabas dyan na delete. I-click ang delete para mawala. So, ayan, wala na. Ang next natin gagawin dito ay ida-download na natin itong ating video na voice over. So, napakadali lamang. Ang gagawin nyo ay i-click nyo lang itong nasa taas na ito.
Ayan, itong 1080p. Pagkatapos nyo itong maklik ay lalabas ito. Itong may resolution, frame rate, saka code. And then ito, doon nyo lang ito lahat. Ayan. Para maganda yung quality ng ating videos. At pagkatapos ay i-click nyo itong arrow para ma-download itong videos na ating voice over. Itong Capcut na app na ito ay napakagandang gamitin kasi madali lang siyang matutunan. At paalala, hindi nga pala ito sponsor. Akin lamang itong nire-recommend para sa mga gustong mag-voice over or sa mga mahilig mag-voice over. So ayan, tapos ko na itong ma-download. Ang gagawin ko lamang dito ay i-click ko lang itong done dyan sa taas. And then next, ay pupunta na ako sa aking gallery or sa aking photo. Ayan. Photo kasi ang akin, kasi iOS ang gamit ko or iPhone. And then, ayan. And then, i-click ko yan ay na-download ko na yung aking videos. Ayan, i-click ko lang yan.
Ito nga guys, meron ako ditong bagong halaman ang
So, na-download ko na siyang mabuti at napakaganda ng kanyang quality. At ganitong kadali nga lamang mag-voice over. Kaya ano pang inihintay nyo, itry nyo na para makapag-practice pa kayo ng mabuti. At kung nagustuhan mo nga pala ang aking video, huwag mong kalimutan mag-like, i-share, at mag-subscribe. Thank you for watching. Bye-bye mga human being!
Thank you for watching.